Dahil nagkikrave nga kami sa lubi lubi o nyugnyugan, sakto wala pang almusal sa part na to. Kaya naman agad-agad kami pumunta dun sa spot na aming pangunguhanan ng lubi lubi o nyugnyugan. Bali ilalaho ko nga pala doon ay karne. Siyempre karninas. <laughs> Tapos may sili, ay anong kasarapan talaga ng suwabin suwabe. Pagdating nga agad namin dito sa bukid, agad kami nakakita ng aking kasama.
Pagdating
Ayan, kasarapan at maliit lang siya. Maganda ang pagkakatalbos niya kasi malambot pa. Kumbaga ay siya ay buso pa o mura pa. Pero kahit medyo naulan-ulan, sugod kami dyan kasi alam mo naman wala pang almusal, kailangan dumiskarte sa kagubatan o sa bukiran. Sa paghahanap nga uli namin, nakakita uli kami ng sakto lang ang laki at kasarapan. Ang masarap talaga na luto dito ay umaanghang tapos naglalatik-latik sa gata ay kasarapan. Naghanap-hanap pa nga kami dito sa gitna ng kagubatan pero wala pa kami makita kaya kami na makuna lang dito sa tabi ng ilog. Kasarapan din naman tong kalahok ng nyugnyugan. Alam mo naman natin na taga-bukid tayo kaya kailangan maaga pa lang kumikilos na para makakuha ng pang-ulam. Libre naman, walang bayad yan. Basta masipag ka lang. Bali sa part na to, tapos na nga kami manguha ng lubi-lubi at pako. Pauwi na rin kami dito at pagdating sa bahay, agad-agad na naming hinimay at ilalaga na namin tong nyugnyugan. Tapos itong kasama ko, nagkayod na ng niyog para kasarapan na, ready na lahat ng rekado. At isinalang na nga ng asawa ko itong nyugnyugan o lubi-lubi para lumambot na at mamaya ilagagayatin naman natin. Pero bago yan, himay muna natin tong pako. Ito ang kalahok ng ating nyugnyugan. Lalagyan natin ng karne. Mm, karninas. Siyempre, ready na agad ang ating sibuyas at bawang para kasarapan na agad ang ating pagluluto, mabilisan. Ginayat na rin itong nyugnyugan para kasarapan. Tapos na dito na yung ating karne, karninas. Siyempre, sinalang na rin natin tong kawali ng stick pan. Tapos nilagay na natin tong gata na kasarapan. Sunod naman natin tong sibuyas at bawang. Pagkatapos niyan, siyempre yung karne hindi pwede mawala, karninas. <laughs> O baka naman makalimutan pang haluin, haluin natin yan para lumahok na yung kasarapan. Hintayin lang natin ilang minuto, maya maya lang ay kasarapan na yan. Tapos lagyan na natin ng asin para lumahok na yung kanyang kasarapan. Pati na linamnam. Oops, napansin ko wala pa nga palang sili yan. Teka, mangunguha muna ako dito sa paligid namin. Marami akong tanim kaso walang hinog. Aray ko! Siyempre, baka makalimutan yung magic sarap. Pampasarap yan, pampaginhawa, pampalinamnam, pampagana. Di ba luto na? Iyan, ilagay naman natin yung nyugnyugan. Haluin lang natin ng konti, mekos-mekos kumbaga. Huwag natin kakalimutan yung pako, ilahok na natin kasi maluluto na yan. Ang pako naman, mapalagay lang sa mainit, okay na yan, luto na yan. Kinikilaw nga yan eh, ensalada. Kung tawagin, ay kasarapan nga eh yun. Baka naman malimutan pa natin itong pampagana, ilagay na natin siyempre itong sili. Kasarapan niya. Pagkatapos niyan, haluin lang natin ng konti, kumbaga mekos-mekos lang. Maya-maya luto na yan, kasarapan na agad. Hahanguin na natin yan. Teka, music, pasok!
Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man.